So ganun lang guys, dire-diretso lang yung kanal. Hello guys! Another day, another life. Nandito ulit tayo sa malawak na farm ng aming barangay.
At syempre, bago nga tayo dumiretso sa aming farm, pumunta muna ako dito ng bayan para bumili ng kanilang merienda. Oy oy, sana all my farm! At pagkatapos ko bumili ng tinapay, dumiretso naman ako dito sa Marketplace Store para bumili ng panulak. Anyways, shout out nga pala sa mabait nilang kahero dahil pinayagan niya akong balikan ko na lang ang kulang kong bayad sa aking mga binili. Maraming maraming salamat po sa tiwala. At pagkatapos ko nga dito, agad naman ako naglakad papunta sa aking motorsiklo para iuwi itong mga merienda. Ang plano ko nga sana, agahan ko lang ang aking paggising para maaga ako makatulong doon sa palayan. Pero wala eh, hindi talaga ako morning person. At tanghali na talaga ako nagising kaya eto, bumili na lang talaga ako ng pangmerienda bago ako dumiretso sa farm. Oy oy, sana all my farm.
Hello guys! Welcome to our farm, Your Honor! Charot! <laughs> So let's go! Bali, nandito pa nga pala tayo kasi mayroon kaming gagawin or magpapatanim ulit kami ng palay through direct seeding. So let's go! So guys, welcome dito sa aming farm, Your Honor. Uh, bali, nandito na pala tayo. Ito po yung pagtataniman namin ng palay. Bali, nakapagsimula na sila kanina pa kasi tinanghali na ako <laughs> ng gising. So ayan na guys, nagsisimula na mag uh, ano si tatay ng palay. Uh, dito yung maghagis para sa pagtatanim, ganyan yung direct seeding dito or direct ang pagtatanim ng palay. Tara, let's go. Tawagin natin sila sa merienda kasi may dala tayong merienda. Medyo, ano guys, ingat tayo. Pamahaw! Pamahaw mga idol! <laughs> Ngayong araw nga guys, ito medyo lumalabas din si Haring Araw pero medyo makulimlim pa rin yung panahon. So bali ito pala yung aming pagtataniman ng palay. Simula doon yun. Doon yata si kuya ko. Tapos ito yun hanggang doon yung tuyo na. Ayan. Si tatay nagsimula na maghagis ng palay. Ganyan po yung trabaho namin dito bilang isang farmers. So tara, puntahan natin sila kung anong ginagawa nila. So ito nga guys, ayan, ginagawa niya ng kanal, maliliit na kanal. Tulad ng ginawa namin kahapon sa isa naming farm. <laughs> So siya naman sa kabila, ayan, nag-spray siya ng ano, biocide para sa wall. Ayan, so eto. Ayan, si tatay naman dire-diretso sa paghahagis ng palay. Di ba napakaganda yung tanawin namin dito?
Guys, nandito nga tayo para makigulo. <laughs> Ayan, shout out sa tumulong sa amin si John Erel Oquendo. Ayan guys, napakasipag. Grabe, ang sarap umikot dito sa gitna ng palayan. <laughs> So ito nga yung ginagawa nila guys. Ayan, nilalagyan nila ng maliliit na kanal. Tapos pinapantay yung lupa para maganda po yung paglagay ng palay. Ito nga guys, pagdating ko dito, saktong-sakto patapos na sila. So wala na akong may tulong dito. <laughs> Hindi, nakigulo na lang. <laughs>
Aba.
Ayun nga guys, apat lang sila pero napakabilis nilang gumawa ng kanal. Ito, tuyo na yung palayan. Sana hindi uulan, Lord. So ayan si tatay, napakagaling. Siya talaga yung naghahagis ng palay para sakto po yung pag ano ng palay, paglagay sa ano sa lupa para pag tumubo siya, maganda yung tubo.
Idol, ganito lang yan idol, oh. Mag, mag, ano, mag flat-flat ba?
Ayan.
Yan mga idol. Titikim daw siya eh. Hindi, pagbigyan natin. Marunong ka din pala bro.
Tol, marunong ako to. Laking farm to, Your Honor. <laughs> So,
Yan ang mga kasama namin, yung mga kaibigan. Si Mig, Mig, ano, Mig Jinley. At ito si, si Mig Kajon, Tanang Tanang.
medyo maraming.
Binatang binata. At si Mark de Lima, bayaw ko yan.
So guys, sarap talaga maglaro dito. Baka gusto mo.
Eh, gusto nyo?
Ganyan talaga guys, mano-mano talaga yan sa paggagawa ng maliliit na kanal. Kasi nga maraming tubig dito. So eto, pumupunta dito yung tubig. Pag matuyo na yan, parang ganun sa taas kanina, yan, pwede nang lagyan ng palay. Ayan, na, napapagod daw si Klitz Taga Bukid. Follow nyo siya guys sa kanyang Facebook page, Klitz Taga Bukid. Ilan na nga followers mo, tol?
Ilan ba? Ha?
Ilan na nga followers mo?
Sa seventy-five plus K yata.
seventy-five thousand followers. And guys, follow nyo siya. Lahat ng vlog, marami doon sa bukid.
Kapagod pero, kapagod pero ano?
Tol!
Oh!
<laughs> Kamusta pagiging farmer?
Oh, okay lang.
Pagod na ba?
Hindi, okay lang. Isipin na may ragaak mamaya.
<laughs> Ah, ganun ba? Anong ragaak mangyayaring mamaya?
Para tanggal yung pagod.
So ayun kayo guys, meron daw ragaak. Ano kayang ibig sabihin ng ragaak?
Ragaak ng bubuti ba?
Yung bote, pangpulutan mo.
<laughs> Ayun, sumagot si ano, si John Erel Oquendo. Ayan, single pa yan guys. Baka may ereto kayo. Pwedeng pwede po yan, masipag yan.
Single yan, maraming girlfriend yan.
<laughs>
Kasal yan.
Oh, hindi pa daw kasal yan, wala pang asawa. Team Laon! <laughs>
Oo.
So ito nga guys, pagkatapos nila dito, transfer sila dito. Ito na lang yung last nila palang ano, pagkakanalan. Kala ko nga tapos na.
Ito mga idol, oh.
<laughs> Nagkakamali pala ako.
Mga idol, ito yung pang-ukit namin, oh.
Ayan, pang-ukit daw yung paa. Ayan, tingnan mo. Ayan, guguhitan niya <laughs> yung ano, yung palayan para yan ang susundan ng kanal mamaya. Diba, ang galing niya. <laughs> So ayan guys, sinati niya.
Na ang ba ako.
So ito guys, so makikita nyo palaging nabablog ni Klitz Taga Bukid. Ayan, ito yung lawa sa likod ng bahay. Ito guys, sadyang malakas nga yung agos ng tubig kasi maraming tubig doon banda. Kailangan matuyo yan para maganda yung paglagay ng palay at hindi tawag nito.
Dula lang ko persa.
<laughs>
<laughs> Dula ko persa.
And guys, nawawala daw yung ano nila, yung puwersa. Kulang yata yan ng ragaak. So ayun guys, napakaganda tingnan. <laughs> Grabe, flat na siya oh. Diba kanina marami pang tubig. So ayun guys, tuloy-tuloy lang sa paghahagis ng palay hanggang maubos to. Ganun po ang tinatawag namin direktang pagtatanim ng palay. So ayun guys, sinalin yung binhi. Yan yung gagamitin mamaya para ipanghagis doon. Tingnan mo, ang ganda ng tubo ng palay. Yan, meron siyang mga ugat. Binabad na ilang araw to, tay?
Mm.
Ilang araw?
forty-eight oras.
Ah, forty-eight hours lang pala yung pagbababad nito. So ganyan guys, tingnan nyo mabuti. Ayan kung paano ihagis ni tatay yung palay. Ayan. Grabe guys, ang galing pa rin ni tatay, no? sixty-four years old na siya. Pero kayang-kaya niya pa rin. Ayan. Matagal na kasi siyang nagsasaka. Parang ito na yung pang-araw-araw niyang gawain. Kaya nakaka-proud.
O sige, hanggang dito na lang ang ating video. Salamat sa panonood. Paalam!